Dito sa inyo, kainan, oh. Oh, pa-feeding animals. Oh, pakain na natin sila, oh. Mm. Kanilang ulam ay sinabaw na may isda. Mm. Tinirhan ko sila ng ulamin nila. Lagi nakabudget yung kanilang pagkain. Hindi yan nakain ng panis. Kain na kayo dyan. Dito naman sa mga aso. Aray ko. Yan sila, oh. Aso ko. Gawaanan pa yan ng bahay ulit. Wala palang pera. Hi! Makain na kayo. Huwag mo kayo sira-sirain kasi dyan. Bagong ligo yan. Mabango kayo. Alinisin natin yung plato ninyo mamaya. Trasan. Ay, nadumi na. Hindi ko pala nalinisan yung plato nila. Kailang plato, hindi ko pa nalilinisan. Gutom kayo? Hmm. Black one, happy? Oh, happy Black one, oh. Happy. How about you, Kulit? Hmm? Ka-happy, Let? Fresh. Makain na. Nilagyan ko ng harang yan. Nilang ano, para hindi sila hangin yan. Hindi sila mahanginan. Magalinis tayo mamaya ng plato ninyo. Ubusin ha! Huwag magtira-tira. Ikaw, Black One, ha? Hmm. Kulit! Ah, Black One. Ulian ka na, oh. Hmm, lini, lini, lini. Hmm. Eh, kain kayo. Yan sila. Kailangan nilang ulam masarap. Pag walang isda ay yung tinda ko, napaulam ko, yung manok. Nasapinan ko lang sila ng sako. Alabhan ko pa yung sako din nila. Nasa feeds. Ito ay, ito ay pinagawa ko to. Bahay talaga nila ito. Ay nilagyan ko lang ng harang para di sila mahanginan. Tapos takot, takot sa kulog. Naku, sobrang takot sa kulog.
Hindi magkukutkot, kaya naakyat ko dun sa loob. Pinapasok. Minsan nasamahan ko rito. Yun, sa mga manok ko naman na pasaway. Doon naman tayo sa isang aso ko. Yan, si Iskar. Hoy! Ay, pisga! Hoy! Psst! Labas, labas! Psst! Labas, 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 labas! Eh, talaga namang itong mga ano na ito ay. Matalikod lamang kayo ng agad ang manok. Ay, may kalalagyan kayo. Dito naman. O, sili o namin. Yung yung sili. Ayan. Ang bunga niya. Marami. Kuya usog. Ito naman tayo kay Iskar. Kar, baka nasa lupa ka ha. Wala pala. Hmm. Huwag sa lupa ha. Dito yan napatulog ko. Sabi ko, kasi sa lupa kasi madumi. Kukutuhin. Tigas ang ulo pag mawala ako eh. May abrasan daw natin. Sa ilalim naman yun. Siya yung tubig ma. Nakatubig. Bilis daw. Bilis. Huwag ka muna dyan kumain. Hmm. Yung said siyang mananaid. Taga-said. Ayan, kumain ka ng kumain. Anong naintay mo? Ha? Ano yung bahog mo dyan? Kinubos ng manok, hindi man ikaw nag-ubos. Ba't ikaw naman ay nandyan sa kabigtian? Ay, katalaga ka naman kambing ka eh. Doon, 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 doon. Doon, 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 doon. Ay, mali yan! Tulong ka pa sa akin, ah. Oh, sandali! Sandali nga! Ang lang yanay.